Ang pagbabasa ay isa sa pinagmumulan ng ating kaalaman at kasiyahan. Saan man tayo naroroon, ay siguradong may babasahin na papatok at tutugon sa ating panlasa at pangangailangan. May mga libro, magasin, pahayagan, comics at iba pang bagay sa paligid. Ang libro ay tinuturing na isa sa pinakamahalagang babasahin. Ngunit ang papel at lugar na ginagampanan ng comics ay hindi dapat isantabi.
Ano nga ba ang comics? Ang comics ay isang larawan o koleksyon ng mga larawan na naghahatid ng kwento na may layuning pumukaw sa panlasa ng kanyang mababasa. Kung minsan ito din ay naglalarawan, nagsasalaysay at sumasalamin sa mga pangyayari sa buhay ng tao at sa kanyang kapaligiran. Ang tema ng comics ay kadalasang hinuhulma base sa kagustuhan ng masa. May iba't ibang uri ng comics na nilathala sa Pilipinas. May mga naglalaman ng komedya, kababalaghan, aksyon, drama, romansa, pornografiya, patalastas at may iba namang gumagamit ng comics upang ipahayag ang kanilang damdamin sa pamamalakad ng pamahalaan. Saan nga ba nagsimula ang comics sa Pilipinas?
Si Dr. Jose Rizal ang ating pambansang bayani. Ngunit lingid sa kaalaman ng karamihan, siya rin tinuturing na kauna-unahang cartoonist sa Pilipinas.
Noong 1886, habang dinadalaw ni Rizal ang kaibigang pintor na si Juan Luna sa Europa, ipinakita ni Rizal sa pamamagitan ng cartoon ang pabula na pinamagatang The Monkey and the Tortoise. Ito ay tungkol sa isang mapanlamang na matsing na naisahan ng isang mumunting pagong. Marahil, ang kwento na ito ay sumasalamin sa kasabihang matalino man ang matsing, naiisahan din. Paano nga ba nabuo ang comics? Noong 1923, isinilang ang Tagalog magazine na Liwayway. Sa simula ay hindi pa ito nagtataglay ng mga serye sa comics. Ngunit pagdating ng 1929, inilathala kasama ng magazine ang album ng mga kabalbalan ni Kenkoy bilang isang filler sa entertainment section nito.
Si Kenkoy ay ginuhit gamit ang itim at puting linya na labis na malaki ang ulo kaysa sa kanyang katawan. Siya ay sumalamin sa kalabisan ng panggagaya ng mga Pilipino sa kultura ng mga Amerikano. Binigyang katatawanan ang mga salitang banyaga tulad ng "Wait a minute," "Okidok," at "Wasamara." Dahil sa pagsikat nito sa mga mambabasa, ang kwento ni Kenkoy ay isinalin sa iba pang lokal na dialekto gaya ng Bannawag, Hiligaynon, Bisaya at Bicolnon. Dahil sa mga pagsasaling ito, higit na lumaganap ang istorya ni Kenkoy sa buong kapuluan.
Noong 1946, lumabas ang unang regular na nalithalang magazine ng comics, ang Halakhak Komiks. Hindi ito nagtagal. Gayunpaman, hindi tuluyang namatay ang industriya ng comics dahil noong 1947, lumabas ang Pilipino Komiks sa ilalim ng pamamahala ni Tony Velasquez. Ito ay nagbukas ng daan para sa iba pang magazine ng comics na mailathala. At nagkaroon na nga ng iba pang klase ng mga comics. Ilan dito ay ang Pilipino Classic, Tagalog Komiks, Guwapo Komiks, at marami pang iba. Kasama rin dito ay ang pag-usbong ng ilan sa pinakahinahangaang manunulat sa bansa tulad nila Larry Alcala, Carlo Caparas, Francisco Coching, Mars Ravelo, Pablo Gomez, at marami pang iba.
Karamihan sa ating mga Pilipino ay kabilang sa lower at middle classes. Ang uri ng buhay ay simple at ang kinikita ng karamihan noon ay sapat lamang upang matugunan ang pangangailangan ng buong pamilya. Sa ganong kadahilanan, hindi lahat ng pamilya noon ay kayang bumili ng telebisyon at manood sa sinehan.
Una-una nga, nasa kultura na. Siya yung mas nauna. Mas nauna siya sa telebisyon, mas nauna siya sa computer, no? Although ang una nga ay radio. Radio yung means of communication ito eh, sa society, no? So, nung araw, ang comics, although it's entertainment, for entertainment, pero nagiging ano rin siya, nagiging vehicle din ng aside from its being entertainment, yung mga inilalabas niyan ay vehicle yung comics para masalamin kung ano yung nangyayari sa lipunan, ano? Kung ano rin yung gustong ipahiwatig ng mga writer at gustong ipahiwatig ng mga tao. So, halimbawa, nakabasa sila ng istorya, no? Sa comics, ang tendency nila, kung nakakasalamin yan sa sarili nilang buhay, nag-identify sila doon.
Kasi wala namang gadget nung araw, hindi katulad ngayon, maraming gadget. Tapos sa mga mall nun, sa Cubao lang ang takbuhan ng tao. Wala naman sa Marikina, wala pa yung mga Marquez doon, wala yung Santa Lucia. Ang takbuhan lang nun, Ali Mall, SM lang sa Cubao. Kaya wala namang Wala namang katulad ngayon, pag nasa bahay ka, malilibang ka, may internet, may computer, may mga gadget na laruan ng bata. Kaya yun, nung araw, libangan yan, lalo na yung mga nasa palengke. Pag wala silang ginagawa, wala na masyado nagtitinda, wala nang bumibili. Binabasa ng mga ano yan, binabasa nila yan. Libangan, kasi wala nang libangan ng araw eh.
Kasi yun ang source of entertainment natin nun. Yun lang, doon lang talaga tayo makapaglilibang ng, kunyari, katatapos mo lang mag-ukit, basa muna ako ng, arkila muna ako kasi 30 centavos na, 30 centavos yata yun eh. Pag bago, ano, 25 centavos. Pero pag yung luma na, pwede mo siyang arkilahin na, kunyari, 50 tatlo, ganyan. <laughs>
Nung araw, talagang napakalawak at napakaraming comics na lumitaw. Okay? Ang dahilan ay wala pa itong mga makabagong gadgets. Tulad ng mga visuals natin, mga, di ba, internet, mga games. Karamihan noon ay sa comics. At laganap ang mga comics, maraming lumitaw na iba't ibang na comics, at yan ay may appeal talaga sa masa. Nakakatuwa ang mga characters, bukas sa meron ding mahusay na mga manunulat na talaga namang may dekalidad ang kanilang mga nobela at maikling kwento na nakalarawan. Ayun.
At nagpatuloy nga ang pagsikat at pag-unlad ng comics, hanggang ang ilan sa mga ito ay ginawa ng pelikula at teleserye upang lalong mabigyang buhay ang mga karakter at makasabay sa umuunlad na teknolohiya.
Di ba sa psychology meron tinatawag na observational learning na nakakaapekto yung mga bagay na naapektuhan tayo ng mga modelo.
Red Production. Tapos meron pa yung ginawa mo, yung resolution. Ito.
No? Halimbawa sa comics, ang comics nagki-create ng mga characters eh. Yung mga characters na yan, nagsisilbi silang modelo na nakakaapekto sa taong bumabasa sa kanila. Kagaya ngayon, di ba? Yung mga anime. Yung anime character, ginawa rin itong comics eh. May mga comics din ito eh, no?
Resolution for sasabihin ko Wala na, ito na.
So, yung mga bata na na-expose dyan sa mga anime na yan, nakaka-apekto sa kanilang pagbuo ng karakter nila, sa pagbuo ng personalidad nila.
O, teka, titingin ko sa iyo, list of membership, ha? Okay.
Nagiging idolo nila, parang gano'n, nagiging idolo.
Yung OGF, titignan mo, ha? List of new members.
So, dahil ina-idolize mo, ang tendency, kung ano man nangyayari sa karakter, nai-imbibe mo siya.
Yan na, ready na yan. List of electorate. Electorate. Di sa na election.
So, therefore, yung mga reactions ng karakter sa situations where he is in may become so influential in the way you would react also to situations, especially if they have the same situation.
Yun yung Yung sa correct. Tapos yung resolution. Accomplishment report. Ah, meron pa sinabi resolution. Minutes of the meeting.
So, malaki yung epekto.
Minutes of the assembly.
Lalo na kung ang exposure nila ay palagian.
Of the assembly minutes.
Kagaya ng TV, alam naman natin yan dahil pag-aaral na ginawa dyan na talagang may epekto yung panonood ng Meron din yung comics, lalo na sa mga malalayong lugar na hindi nararating ng mga ibang klase ng educational materials, no?
Meron na ito. Results of election. Hihingin natin.
May yung comics, yun pa rin yung ano, tsaka talagang embedded siya sa culture ng Pilipino.
Financial report.
Nakikita mo kahit broadsheet, may comics yan, di ba? Tsaka ba yung halimbawa, yung mga saloobin ng mga tao, diyan nila nailalabas yan. Kaya malaking impluwensya niyan yung mga nakikita natin.
Doon tayo bumabase ng buhay na dapat natin, ano, pag may nabasa silang, kunyari, Kampanera Cuba, iaano nila yung sarili nila na kahit Cuba nga yan, okay ang kinagasnan niyang ano eh, ending eh. Siguro ganun din tayo.
Diyan nag-start nung araw magbasa ang mga bata. Yung panahon namin, ha. Ewan ko, sa ngayon, hanggang sa ngayon, yan pa rin ang pinakaparang instrument para magkaroon ng hilig sa pagbabasa. Yung mga bata ngayon, hanggang dumating sa pagiging teenager. Ang influence ng comic, malaki. Kasi diyan nakikita ng mga pangkaraniwang tao kung anong galaw ng buhay sa paligid. Sa madali ang explanation lang. Madaling maintindihan kasi illustrated siya, visual, at the same time, papasok sa utak mo kasi binabasa mo. Meron kang input. Ganun lang, yan ang epekto ng comics talaga.
Ang tingin ko sa ang comics, unang-una ng impluwensya niya siguro ay sa entertainment. Nagbibigay saya sa mga comic characters, mga adventures, di ba? Isa pa, nagbibigay din niya ng impormasyon, impluwensya sa kapaligiran, sa nangyayari sa lipunan. Okay? At syempre, nagbibigay din ng edukasyon sa mga mambabasa. Ngayon, tungkol naman sa kultura, pag sinabi natin kultura, iyan ang way of life of the people, paraan ng pamumuhay ng mga tao, at pwede rin isa comics yung mga pang-araw nangyayari sa buhay ng tao, sa relasyon ng tao sa kapwa, at ang comics eh, meron din yang nagbibigay siyempre yan ng hanap buhay sa ilang magagaling na magdibuho, di ba? Nadidevelop din ang talents ng ilang magagaling na dibuhista. At pwede rin pamamaraan ng ekspresyon, ng pagpapahayag ng mga tao ng kanilang iniisip at dinaramdam sa pamamagitan ng sa comics. Pwede rin siyang tulad doon sa isang newspaper, nagkakaroon ng kritisismo, Tungkol din sa mga hindi magagandang nangyayari sa bayan. Sa makatuwid, nalilinang ang talino ng mga may talino sa pagsusulat ng comics at galing pa rin ng mga nagdidibuho. Sa makatuwid, nagbibigay ng pangkabuhayan sa mga tao.
Well, depende yan kasi kung ano ilalathala. Kung ang comics ay gagamitin bilang isang behikulo or agent of communication para maparating, lalo na sa masa, kasi ang bumabasa ng comics, masa eh. Pag magazine yun, sa Forbes yan, yung mayayaman. Pag magazine sila. Pero pag sabing comics, masa yan eh. No? Itong masa ngayon, ay they are not informed of what is happening. Ngayon, kung itong comics ay magagamit para maging malinaw sa masa kung ano yung nangyayari sa lipunan niya at ano yung magiging role niya sa lipunan niya, para nakikita niya ngayon na meron siyang responsibilidad sa lipunan at siya mismo maging aware sa nangyayari, so ma-address niya yung nangyayari. Yan yung positive. Well, another is entertainment. Pwede naman yung venue of entertainment, mas mura kaysa television. Kung educational nga yung mga nakasulat, nakatutulong ito sa kanya. Kasi malawak yung sakop niya eh. Malawak na readership yung sakop ng comics. So, ang advantage. Kung makakatulong siya kasi makaka-reach siya sa mas marami. At depende nga kung ano yung ipapublish mo. Pero again, pwede rin siyang gamitin makinarya on the other end, no? Na imbis na pwede rin siyang magamit na sa propaganda ng gobyerno, di ba? Na imbis na nalalaman yung totoo, na ililihis sa katotohanan yung mga tao. Eh lalo na kung malaking sektor like comics.
Ang comics, pagka mataas ang standard, puro magaganda yung mga binibigay, no? Pero yung mga nagsusulat kasi, especially sa Amerika, meron silang fly-by-night comics publication doon. Gumagawa sila ng mga underground na, yung mga, ang pinipicture, mga darknet. Meron kasi sa American, American culture.
Kunyari, killer yung ano, yung paborito mong basahin, si Manila Boy, di ba? So, feeling mo, ikaw din si Manila Boy. <laughs> Yung ginagaya mo din. Simpleng manunulat lang ako na hindi naman ako naghahangad sumikat. Pero nabuhay ko ng pamilya ko ng maayos at Kahit wala akong natapos.
Minsan, pag kami nababasa ka, kasi sa buhay nga ng tao rin binabase yan eh, nung mga writer. Pag napunta sila sa squatter area, gagawa nila ng kwento yan. Kaya ang buhay ng comics saka ng buhay ng tao, iisa lang. Minsan makikita mo yung sarili mo sa binabasa mo. Kung halimbawa, adventurero ka, adventure, mahilig ka sa adventure, o ka sa mga fairy tales, parang nakarating ka na ron. Ihahambing mo, ilalagay mo rin yung sarili mo ron. Yun ang magiging kabutihan nun. Kaya lang, ang kasamaan naman doon, depende rin sa nababasa mo. Pag nabasa mo, puro kasamaan, o puro violente, araw, wala namang parental guidance eh. Kahit sino pwede magbasa eh. Ang nagiging kasama lang nun, pagka yung bold, minsan, yung mga bold comics eh. Pag nabasa ng bata yun, i-apply na. Kaya yung kabutihan, kasamaan nandun din sa comics. Depende sa nagbabasa.
Depende siyempre sa comics. Diba? Talagang may mga comics na very entertaining, very informative, very intellectual. Tulad sa ating mga newspaper na very critical sa political system meron, di ba? Yung mga Tatam sa Inquirer, meron doon comics character na A-living, A period living, kung saan ang ating mga pangulo ang at yung mga nakakatawa at saka yung mga kritisismo sa kanilang ginagawa. At educational yon at critical, di ba? O, comics din yun. Okay? Advantage na yun nga, nakapag-educate, nakapag-entertain, saka nakapag-inform. Pero sinasabi ko naman, may mga comics na hindi mo maituturing na kung na dapat basahin, eh, alam naman natin yon. Yung bang pornographic, hindi dapat mabasa. Dapat sunugin at ibasura.
Kasi yung comics ang pinakamagaan na basahin. Yung comics ang isa sa pinakamabilis na paraan para ipaunawa at isalarawan mo yung gusto mong sabihin. Madaling ipakita yung kalagayan ng isang magsasaka na tinorture or kinamkaman ng lupa or binusta ang kanyang karapatan or minaltrato. Madaling ipakita. Halimbawa, kung ginamit, kung sinasabi mo kung may political advocacy ito, kunyari human rights advocate ako, gagawa ako ng isang propaganda para iparating sa mga tao, sa mga mambabasa kung ano yung kalagayan at sitwasyon ng mga kababayan natin dito. Mabilis kong maipapakita yung pagtotorture sa mga aktivistang dinudukot, mga aktivistang pinupukpok sa rally sa pamamagitan ng paglalarawan. At ang sabi nga, di ba, ang larawan ay nagpapakita ng libong mga salita.
Nung panahon ni Marcos, hindi po pwede kang magsulat sa dyaryo ng against government. Kaya nung dekada 70 at 80, click yung comics. Paano yung comics? Nandyan na lahat. Nandyan nga yung cartoons, nandyan yung ano, tungkol sa politics. Ginagawa ng mga manunulat, yan sina Carlo Caparas, dinadaan nila sa joke. Halimbawa, yung Upo ang Bakal. Saan ba nanggaling yan? Ginawang pelikula. Galing sa comics yan. Pero kung iintindihin mo yung Upo ang Bakal yun, tungkol sa gobyerno, ang pinapatungkulan noon, presidente. Ayaw nang umalis dun sa upuan niya. Kaya yan, ang ginagawa ng mga tao, ng mga writer, imbis na bumatiko sila, diyan nila dinadaan sa dyaryo, ay sa comics. Dahil kasi hindi sila pwede magsulat sa dyaryo eh. Huhulihin sila eh. Hindi ka rin pwede sa TV na bumatiko sa gobyerno. Yari ka, pasasara istasyon mo. Yung gaya ng diaryong Malaya, pinasara din ni Marcos yan dahil against sa kanya. Hindi katulad ng comics. Hindi yan, hindi mo naman pwedeng sabihin na ako yan tinutukoy mo, hindi. Dahil ibang pangalan naman yun eh. Yan ang kaibahan ng comics sa dyaryo. Pwedeng bumatikos ang comics ng hindi halata.
Dahil sa pag-unlad ng teknolohiya, ang mga taong tumatangkilik sa comics ay unti-unti nang lumilipat sa mga mas makabagong paraan ng pag-aaliw.
Maaaring unti-unti nang nawawala ang orihinal na anyo ng comics. Subalit kasabay ng pagbabago ng anyo nito ay ang pagsasalamin sa pag-unlad ng kaisipan at kakayanan ng mga Pilipino na sumabay sa pagbabago ng panahon.
Sunflower. 1, 2, 3. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn. I know your type, tall, dark, and dead. You wanna bite all the petals off of my head and then eat the brains of the one who planted me here.
No!
I'm just a sunflower, but see me power an entire infantry. You like the taste of brains, we don't like zombies.
I used to play football.
Football.
Protons protect my head.
On his head.
I have a screen door shield.
Door shield.
We are the undead.
There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your Lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn. Maybe it's time to reevaluate. I know you have a lot of food on your plate. Brains are quite rich in cholesterol. You're dead, so it doesn't matter. Instead, we'll use the solar power to make a lawn defense at any hour.
I like your tricycle.
Tricycle
There's butter on my head.
on his head.
I'm gonna eat your brain.
No, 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 no.
We are the undead.
There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn. Yeah.